Ayun o, what's up mga boards? Isang mapagpalang araw at salamat muli sa pagdalaw. So, dito lang muna ako ngayon. Babalik na rin ko mamaya. Dito ako sa SM San Mateo. Na meron sa atin ngayon something para i-improve yung sarili natin and in the future. Okay? Para sa future. So, enjoy nyo lang yung video. Like, comment, share, and subscribe to BORDS Channel. And balik na rin ko. Enjoy.
Oh. <clears throat> Dito mga boards. Sana hindi tayo mahuli or hindi tayo pagbawalan mag-video. First time ko dito sa SM San Mateo. Ayan. Nalibot ko na to. So, ganito lang siya. Wala siyang left and right wings or something. Or baka nasa ibang building lang ako. I don't know. Pero try ko tignan mamaya yung kabuuan. Nasa ibang building ako kasi nandito ako ngayon to accomplish something. At babalik pa ulit ako dito bukas. Today is Saturday, January 13. So, lunch break ako. Hindi pa ako makain. Naghahanap ako ng kakainan na baka may something dito na hindi pa natin nakakainan. Pero tignan natin. Okay, so mga regular Jollibee, Kuya Jay's. Pwede rito sa supermarket. Titingnan ko nga mamaya. Pasukin natin dyan kung meron. Pero parang wala na rin. Parang yun na rin. So, at nag-run out, di ba? Solid. Nag-black out. Kawawa yung mga nasa elevator. <laughs> Lalakad tayo ngayon mga boards. Okay, it's back online.
Kaya yung ano,
<laughs> Nakuha ko pa sa camera. <laughs> Nag-run out. Okay, so ikutin natin. Tapos akyat tayo sa taas.
Zark's Burgers. Kuya J. Tapos, Brownies Payday Deals. Yan. Starbucks. Tapos, French Bakery. Yan. So, Buffalo Wild Wings. So, babalik na ulit tayo doon. What did you? So, what I'm gonna do is, ako mag-elevator na ako kasi hindi maandar yung escalator. Na tayo doon sa elevator, pero parang nakakatakot. Baka mag-run out ulit, di ba? Pero tingnan natin. Okay, so second floor naman tayo mga boards. Greenwich. Tapos Inasal. Red Ribbon. Mga typical. Hindi ko alam kung second floor to or third. Pero parang may yung ground, parang yung pinaka-underground is parking lang. So yan. So Bonchon. Inisip ko baka yan kumain. Sa Bonchon. Chowking. Usual. McDonald's. Oh, may McDonald's pala. McDonald's. Gongcha. Saka QQ Ramen. Parang maliit lang dun, no? Tapos puro, ano na, ang tawag ito? Puro stores na, puro boutiques. Naksos, social ako, boutiques. Mga boutiques na. Punta natin doon. Ah, hindi, doon pala is Cyber Zone. Yun na yung Cyber Zone nila. Puntahan pa rin natin. Ay lang po. Naloko ko ni Kuya. Wala pa tayong medyo pera ngayon. Siyempre, nagpapamonetize pa tayo. So, puro boutiques na dito. Wala masyadong kainan. So, bumili. Hindi pa naman yung mga escalator. So, babalik ako doon. At mag-elevator ulit tayo sa Cyber Zone. So, again, first time ko dito. Wala masyadong <laughs> masabi. Ina-explore ko pa lang siya. So, pag napapanood nyo to, taga SM San Mateo ka na, hindi pa nakapunta San Mateo. Eh, eto na. Alam nyo na. So, ito yung Cyber Zone. So, ayan, puro Cyber Zone. Puro boutiques siya dito. As usual that you can see sa ibang mga Cyber Zones. Ayan. Ganda oh.
At syempre ayoko mag elevator. Escalator, kaya mag-elevator ulit tayo. Okay? So, akyat pa tayo ng isa pa. Meron pang isang floor. At may Blue Magic pa dito. May <laughs> nag-iisang Blue Magic pa dito. Brings back memories. <laughs> Okay? So, may ulit mga boards. Akyat tayo isang floor. Okay, so fourth floor pero third floor sa elevator. Oops! Sorry. Sorry, sorry. <laughs> Hindi ako tumitingin sa dinadaanan ko mga boards. So, parang malaki siyang racetrack. So, Macau Imperial Tea. Ang cute. <laughs> So, yeah. By train. Macau Imperial Tea. Ano to? Passenger seat. Meron dito. Shawarma Shack. Macau. Samgyeopsal House. Dunkin' Donut. Takoyadon. TJ Salon. GCQ. Yun lang. Parang yun lang yung kainan dito. Tapos puro boutiques na ulit. Nakatuwa talaga ba sinasabi ko sa sarili ko na puro boutiques na ulit. <laughs> So wala pa masyadong tao. Lunchtime. Or baka nanonood sila ng sine. Medical City. Parang gusto kong kumain dun sa ano. Alam ko may kainan pa dun. Meron pa yata doon mga boards. Tingnan natin. Pinili ko talaga mag-vlog kaysa kumain, di ba? Napaka-brainy ko. So, sa kanya lang malaman kung bakit ako nandito in the future vlogs or future uploads natin. Balik pa ako dito ulit bukas. Kasi nga, I'm accomplishing something here. Naka-break time lang, naka-lunch time. So, yan. Lang.
Kung ano yung na-accomplish ko. Basta it will improve me as a person <laughs> and as a tao. <laughs> Yan lang yung masasabi ko. Okay? Ayan, meron pa ito. Potato Corner, Turks. Ah, kasi sinihan nga pala yon. Quantum. May popcorn dito. Si Gray. Parang gusto ko rin kumain dito. Tignan natin. I am Pasat. Okay. So, cinema. Tapos, ayan na. Parking na yun eh. So, yan mga boards. This is SM San Mateo in a quick view. So, kain muna ako. Para makakita ko ng kakainan. Titingnan ko lang kung mura doon. Okay? So, kain muna tayo. Baka yung shorts. Pag maganda yon, kakainan na yon. Shorts, shorts. Ilagay natin sa shorts. Okay? Okay, mga boards.